Guys, for today's video, ay pupunta tayo ng ano, simbahan. Magbibisita Iglesia mga babaeng Latina. Ayan. So, ayan guys, kanina nung umalis ako ng bahay, pagkaganda-ganda ng buhok ko. Ngayon, ayan, oh, parang alambre. Oh, di ba? Alambre na. Nakakatatlong simbahan pa lang kami, mukha na akong ano. Agar dyan. Agar ng lola mo. Hindi na ako Latina. Latinang bakla. May mapali, ah, in fairness. Guys, napagod na ang Latina. Kaya iinom muna tayo ng Le Mineral. Dito tayo. Pang pilang tayo ini? Pang-apat na to na simbahan, guys. Diba? Ang init. Ay, bakit ang pangit ko?
Lima na ini na. Pang-five na ini.
Ah, panlima na ini? O, panglima na namin to. Ito yung ano, Our Lady of Lourdes.
Kakain na po eh. Panlima na ini.
Panlima na ini. Ayan lang yung sasakyan namin, oh. Naka-wavy lang kayo.
Tapos dun sa mga anak.
Oh, di ba? Ang Latina. Ang ganda ko.
Tapos kanina dun sa Apo. Oh, di pang-five na to.
Sir, naman wala siya tatang bigay ng
So, ayan guys, nagutom ang mga Latina. Nagutom na kami, kaya kakain kami. Siraan pa kami ng motor kanina. So, ayan guys, nandito na tayo sa bahay ulit. Nakauwi na tayo. Tapos na tayo magbisita iglesia. Kanina napaka-Latina ko, ngayon mukha akong basurera. Sobrang init, o, di ba? Basurera kasi nasa likod ako ng basura. Hindi, dito tayo. Dito tayo sa, ay.
Wala pa rin ang pangay mo, sir?
Ayan. Ali, dito ako nalareta.
Hindi na mo ginawa ko, bro, eh.
Sobrang init. Nasiraan tayo ng motor kanina, guys. Paano binangga? Binangga yun sa side wheel. Kaya ayun, nasira siya. Binangga ng Tabatchoy. Oy, Tabatchoy! Ayun, oh, si Tabatchoy. Si Majin Buu. Huwag niyong titignan, baka gawan kayong chocolate. Majin Buu! Ang init.